Ayun mga kalitar, kamusta kayo mga kalitar? So magpapalipad ulit tayo mga kalitar. Isang simpleng pagpapalipad na lang muna mga kalitar yung ating gagawin. So kasama ko si Potpot, si Leo. At magpapalipad tayo ng isang simpleng saranggola lang mga kalitar. So ito mga kalitar yung paliliparin natin. Tara, umpisahan na natin. Magandang hapon sa inyo mga kalitar. Yan, simpleng pagpapalipad muna mga kalitar tayo kasi ilang araw na tayong nakapag-enjoy. Ito, simple lang muna mga kalitar. Paliliparin tong kulay green. Kasama natin si Potpot.
Pag-ilahin mo, garni hawak din eh. Garni ha, din eh. Yan, gayaan ha, pagpapalit din na.
Pag
Oh, paglululos din eh. Pag hihilahin mo, nakagayan, pag nakaganyan ha.
Tinuturuan mga kalitar si Potpot. Potpot, marunong ka niyan. Tingnan, Potpot yan.
Yan. Dali ah.
Si Potpot mga kalitar yung hihila. Mga kalitar, si Potpot ang ating tagahila ngayon mga kalitar. Hapon na mga kalitar. Simple lang yung pagpapalipad natin yan. Simple lang na saranggola. Kasama natin ang legendary Potpot Kapotpotan. Kalitar oh. Makipot lang yung paliparan natin. Hindi tayo nagpalipad doon sa malawak. Tama na. Bah. Marunong si Potpot nga namang ano ah. Magandang hangin mga kalitar ah. <laughs> Sumabit!
Oh, si Leo.
Sumabit! <laughs> Unang talang mga kalitar. Lagi ng ano, mga to mga kalitar, lagi ng palpak magpalipad. Ayun.
Ang lakas din ng hangin.
Malakas?
Ha?
Oo, malakas nga sipol eh.
Yan, tama lang nga sa aking kagar.
Ang ganda ng lipad niyan mga kalitar ah.
Panlaban pala rin.
Pang?
Panlaban.
Magandang tangar to mga kalitar ng magdamag. Kaso maikli lang yung kite rail. Yung tali ng kite rail. Tapos eh. Haba mo.
Hindi marunong.
<laughs> Hindi marunong. <laughs> Abay! Paano yan? Paano? Paano yan? Paano?
Ay, tiri
Paano habaan? Paano yan?
Ayan. Sige.
Oh.
Eh, hama ka mo.
Paano nga? Oh. Ayun. <laughs>
Eh.
Walang gabi nila.
Sipul eh.
Hawakan daw sa ano. Tinuro ko sa'yo.
Sarap tangar niyan mga kalitar ah.
Eh.
Baliktad, baliktad. Di.
Yan na.
Ah, ganyan. Hawa mo din eh.
Minementor na si Potpot mga kalitar ng kite rail.
Yan. Tining eh.
Tining ng lipad oh.
Mabalor. Oo, lagi naman.
Ayan mga kalitar. May balita ako mga kalitar patungkol dun sa ating tora-tora mga kalitar. Yung ating tora-tora mga kalitar ay nakita na kung saan pumatak mga kalitar. Malayo yung pinatakan mula dito sa amin sa San Carlos mga kalitar, mula dito sa paliparan natin. Dito kasi nakaligaw, dito sa tapat na to. Bumagsak siya mga kalitar sa barangay Bagong Puok, Mabalor mga kalitar. Mapakalayo nun mga kalitar. Tumawid siya sa may Tikiwan. Bumagsak siya dun sa ano mga kalitar, Mabalor. So yun dun yung Mabalor, yun yung malapit sa pinaglalabanan namin ng saranggola mga kalitar. Napakalayo mga kalitar. Ito nga pala mga kalitar yung ano, ayan mga kalitar yung picture ng ating saranggola. Ikinoment kasi mga kalitar, may nag-comment sa atin mga kalitar na picture. Ayun, nalimot nga daw mga kalitar ng mga abata mga kalitar. So ang nagpost ay taga-Bulihan. Shout out sa nagpost mga kalitar. At yun, sinabi nga sa atin. Kasi nakita yung logo mga kalitar dun sa ano natin sa Tora-Tora, doon sa saranggola natin. Kasi may nakalagay doon na Kalitar Vlog, search daw sa page, sa Facebook. Facebook page ko yun mga kalitar. At ayun, nung nagpost ako doon ng video, ikinoment nila mga kalitar. At ayun, na alaman natin kung saan pumatak at kung sinong mga nakakuha mga kalitar. Mga bata nakalimot mga kalitar ng saranggola. So may usapan na kami mga kalitar at sa linggo siguro, tingnan natin sa linggo kung magiging free tayo, puntahan natin. Tingnan natin kung makukuha natin mga kalitar. Tayo dito kay Potpot mga kalitar. At ayun mga kalitar. Ano, habay?
Linis lahat.
Yan. Ang ganda na lipad niyan mga kalitar.
Tara, Leo. Ay, umahon pala. Tara. Ah, bulo ko ah, dalawang daw.
Hindi alam ni Putput paano gamitin mga kalitar yung kite reel, oh. Nalilito. Oh, ayun. Op, sobra, mabilis. Dapat ano?
Lalay.
Yan, nalalay.
Tara.
May papalipad rin sana ako mga kalitar kaso medyo nahihinaan ako sa hangin. Yung aking palili pa rin eh. Kailangan din ng malakas na hangin. Di sumba. Wag mong potpot ano, wag mong pot luslusan. Yan mo siyang ano na.
Tara.
Ayan.
Hindi.
Yan. Ang ganda lumipad oh.
Kinuha na dyan ko ting-ting ko. Ano ba ito? Ha? Kaya na.
Okay. Mababa pa. Hahabaan daw mga kalitar yung lulos o tustos.
Malagot na malagot na rin.
Di yan. Sinestingan natin yan sa malakas na hangin. Ayan, sa mga hindi sanay makakita ng baka, lalo na't mga taga hindi taga probinsya, ayan mga kalitar, yan yung itsura ng baka. At ganito po yung ganito naman po itsura ng kalabaw. Ayan. <laughs> Ang ganda na lipad, Leo! Nakaligaw na yan mga kalitar nung nakaraan.
Sa kanluran.
Sa kanluran lang pumatak sa aming isang kabilang paliparan. Ang paliparan kasi namin mga kalitar ay kita nyo mga kalitar yung kawayan na yon. Sa likod niyan, palayan na malawak. Diyan ako nagpapalipad.
Lahat pala lalagyan ko rin pangalan.
Wala yung pangalan ano?
Oo.
Mga kalitar, umuulan dito ngayon. Ang lakas ng ulan.
Kailan?
Lagi na yun. Kaya nagtatae.
Pot, juice. Gusto mo juice? Ayaw pala. Sagad na? Sagad na? Ay, kakaunti lang talaga mga kalitar. Oh.
Hawak, hawak.
Sige.
Ayun oh. Oh, ganda.
Sige.
Napaka, ano niya, panayon mga kalitar.
Lugi rin. Pag nabitawan mo eh.
Sige.
Panayon na panayon ang lipad.
Tirik din eh. Steady lang.
Talaga steady ano.
Ito mga kalitar, upo muna tayo. Galing tayo doon mga kalitar sa may kabila doon. Tapos lipat tayo dito mga kalitar. Abangan nyo mga kalitar, sa araw papalipad kami ulit. Tapos boodle fight kami mga kalitar. O yan, kakain tayo sa paliparan doon sa kabilang paliparan kasi maluwang doon at presko. Abang lang tayo ng magandang hangin. Tapos ayun, gawa tayo mga kalitar ng video na ganon. Doon na namin lulutuin. Kaso mga dilata siguro yung aming ano. Basta maganda yan mga kalitar, para ma-enjoy namin yung pagpapalipad talaga. Hindi kami uuwi. Doon lang kami mga kalitar sa paliparan. Habang nagpapalipad, eh, doon na rin kami kakain mga kalitar. Abangan nyo mga kalitar, yung kasama natin si Potpot. Si Potpot. Saka si Leo mga kalitar at kung sino pa ang mga kasama nating magpapalipad. Ayan, pwede nyo akong dayuhin ng pagpapalipad mga kalitar. Maganda yung paliparan dito, basta may hangin, makapagpalipad tayo. Dalhin nyo yung saranggola nyo, o kaya kung may anong, basta kung anong papaliparan nyo mga kalitar, wag lang tambo mga kalitar. Ayan. <laughs> So, update tayo sa saranggola mga kalitar. Ayun, nasa taas. Pakita natin ulit. Ayan mga kalitar yung saranggola natin. Si Potpot tatawa-tawa. Sabi ko mga kalitar, wag lang tambo yung paliliparin. Mas lalong wag mga kalitar daspan. Napakasimple lang ng ano, ng pagpapalipad natin mga kalitar. Yan lang, walang kasumba-sumba.
Ang galing ko, walang papatay ng tambo.
Ayun.
Pag may daspan nakasama.
Ganda niya mga kalitar kung may ilaw.
Parang kaya natin. Kaya.
Oo. Anong oras ka uwi?
Di magdamaga na dito.
Daling araw.
Magdamag. Pwede, update ko. Ano pat update natin?
Kukunin yung ilaw dun sa ano.
Sa tao.
Yung Christmas party nyo? Yung bagong taon?
Ayun mga kalitar, bala kong gumawa pala ng bangka. Bangka naman mga kalitar. Tinatapos ko lang mga kalitar yung mga pagawa sa akin. May mga pagawa kasi sa akin mga kalitar. Meron ako doon nakaayos dalawa, wala pang pamput, wala pang pabalat. Pag na-test play ko yon at wala na uling gagawin, gawa tayong bangka mga kalitar.
Nipis pa lang.
Lamig mga kalitar ngayon, sobrang lamig dito. Maghapong malamig talaga mga kalitar at maghapong ganyan mga kalitar yung kalangitan. Hindi siya umuulan, talagang itong ganda mo ang mga kalitar, ang kalangitan, ang ganda oh. Kala mo kulimlim na kulimlim. Kulimlim talaga pero hindi naman siya bumabagsak ng ulan mga kalitar.
Ba't yung usok ko lang wala? Ligitin mo.
<laughs>
Hindi ka na.
Ay, kapagod mga kalitar maghapon magtrabaho. Paglabas ganito yung gagawin namin, magpapalipad para ma-relax-relax lang.
Tawag dyan mga kalitar, puwit kupas. Yan yung mga saranggola mismo ng taga Batangas. O taga aming mga taga parting Rosario.
Mamaya, mamaya, wag yan. Huwag mo masyadong madali.